Mr. ANJO YLLANA, abay panay-panay, ano, talagang dinudurog niya isa-isa ang lahat ng mga EB hosts or Eat Bulaga hosts, ano, kung saan matapos niyang durugin si Jose at naglabas ng mga sikreto patungkol sa AlDub, Ryzza Mae Dizon, Tito Sotto, at kung sino-sino pang mga host ang pinagsasabi niya, ay hindi pa rin po siya natapos dahil maging si Mr. Allan K ay hindi rin nakaligtas sa kanya. No, dahil po dyan, sabi po niya dito is talagang ilalabas niya lahat ng sikreto at sinasabi niyang sindikato di umano dito po sa nasabing show, no? So pag-usapan natin yan maya-maya lang. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. So, eto na, no, dahil sa isang balita po, the actor-comedian ANJO YLLANA continues to dominate social media searches after releasing a series of explosive revelation about his former Eat Bulaga co-host. This time targeting Allan K and basketball player turned politicians James Yap. In his latest TikTok video posted last Tuesday, November 11, ANJO shared a new allegation about his former colleague following Allan K's supposed remark that ANJO shouldn't stay out of politics. Unang-una si Allan K, masama ang loob ko dyan dahil binentahan ako ng Lincoln Navigator na napakamahal, parang nasa 2.6 million. Hindi ko alam, yung binenta sa akin, sira pala, sabi ni ANJO. He claimed that repairing the vehicle air pressure system cost him 900,000 only for him to later sell it on 1 million, resulting in a huge financial loss. So, sumama yung loob niya kasi parang sinasabi nito, kiniklaim nito na binentahan siya ng isang sasakyan na sira. Na imbis na parang kumita siya, eh luging-lugi siya dahil pinagawa niya na nagko-cost ng 900,000. Tapos nabenta niya lang yung sasakyan ng 1 million. Yun yung sinasabi niya. So masama ang loob ko kasi sabi ko masamang ugali ng baklita pala to. Simula noon, hindi na ako masyadong nagdididikit dyan, sabi niya. ANJO went on to accuse Allan K for bragging about his allegedly booking with amateur basketball player. Sabi niya lahat daw ng basketball na amateur, binubuking niya. Sabi ko, paano mo nabubuking yan? Binibigyan lang daw niya ng rubber shoes tapos iuuwi na. Ang pinagmamalaki niya dati kung dalawang magkapatid na taga San Beda, sabi ni ANJO. The actor then claimed that during one of their conversations, someone asked whether James Yap was among the basketball players Allan supposedly boasted about.
Sabi niya, may nagtanong daw sa kanya, si James Yap ba kasali? Tumawa-tawa siya tapos umamin daw na dinala niya si James Yap sa bahay niya sa Tandang Sora at binigyan lang ng magandang rubber shoes na booking na niya. Sabi niya, Yllana said such claims should not be bragged about, emphasizing that Allan K himself allegedly told the story. Ayan, James Yap, galing kay Allan K yan, na-booking ka raw ni Allan K. Siya yung nagkukwento. Hindi ko alam kung nagyayabang lang yon, pero parang kapag ganun, dapat hindi niya pinagyayabang, sabi niya. Anjo ended his video with warning, "Maraming salamat, Allan K. Sige, banatan mo ako at baka may alam pa ako sa'yo. Abangan sa susunod na kabanata." So, hanggang ngayon, as of this writing, Allan K and James Yap have not released any statement or response to Anjo allegation. Nananatili pa rin bukas, no, ang publiko sa kung ano man ang paliwanag na ilalabas ni Mr. Allan K patungkol sa bagay na ito. Pero aside from that is dahil po sa mga aligasyong inilalabas ni Mr. Anjo Yllana ay hindi po napigilan ni Miss Cristy Fermin na buweltahan si Anjo. Sabi niya, bumuelta si Cristy
Ceasefire na raw sa pagitan nila ng mga Sotto, lalo na ni Senate President Tito Sotto. Maling termino nga po yun eh. Ang ceasefire po ay ginagamit kapag dalawang kampo ang naglalaban. Kapag dalawang kampo po ang nag-aaway. Wala naman po kasing nag-aaway dito. Ang ceasefire po ay maling terminong ginamit ni Anjo dahil siya lang naman ang nang-aaway kay SP Tito Sotto. Kaya hindi dapat yung termino na ceasefire. At ganong sinabi niya na ceasefire, saksiyan po natin yung kanyang sinabi na tigil putukan. Eh bakit hanggang ngayon si Tito Sen pa rin ang tinutumbok mo sa iyong mga vlogs? Di ba?
Yun na. Kaya po lahat naguguluhan. At eto na, dahil lumalabas na yung mga damay-damay, parte lahat.
So, sabi niya, bumuelta si Cristy Fermin sa pahayag ni Anjo Yllana tungkol sa umano'y ceasefire kay Tito Sotto. Ayon kay Cristy, maling termino ang ginamit ni Anjo dahil siya lamang daw ang patuloy na bumabanat. Iginiit ni Cristy na patuloy pa rin umano ang pahayag ni Anjo laban kay Sotto sa kanyang vlog. Tumanggi namang patulan ni Senate President Sotto ang mga banat at sinabing mag-focus sa mas mataas na antas. So hindi nga pinalagpas ng batikang showbiz columnist na si Miss Cristy Fermin ang pahayag ni Anjo Yllana laban kay Senate President Tito Sotto sa isang episode sa Cristy Fermin nitong Martes, November 11. Diretsahan niyang sinagot ang tinawag na ceasefire ni Anjo matapos nitong sabing hindi na raw pagpapatuloy ang kanyang banat kay Sotto.
Para kay Cristy, maling termino daw di umano ang ginamit ng dating Eat Bulaga host. Ito ay maling terminong ginamit ni Anjo dahil hindi nga po siya inaaway or sinasagot man lang or pinapansin man lang nitong si Tito Sen. Kaya hindi dapat gamitin yung terminong ceasefire. Dagdag pa ni Cristy, tila hindi naman daw talaga tumigil si Anjo sa pagbibitiw ng mga pahayag laban kay Sotto kahit na panagdeklara ito ng tigil putukan. Ganun na nga sinabi niyang ceasefire yung kanyang sinabing tigil putukan. Eh bakit parang hanggang ngayon si Tito Sen pa rin ang tinutumbok mo sa iyong mga vlogs? Sabi ni Cristy sabay birong tita, hindi naman umaatras ang aktor sa paglalabas ng mga kwento laban sa dati niyang mga co-host. Matatanda ang kamakailang binanata ni Anjo si Sotto sa isang vlog kung saan binanggit niya ang umano'y pagkakaroon ng chicks ni Tito Sotto. Bagay na umani ng batikos mula sa publiko at mga taga-suporta ng Senate President sa naturang video. Biniro pa ni Anjo ang Tito Sen at nagsabing meron ka pang Cristy Fermin, eh gusto mo ba talaga? Bago pa man nagbiro tungkol sa mga isyong binabato niya. And bagamat sinabi ni Anjo na hindi niya natutuloy ang pasabog, hindi ito kinakumbinsi si Cristy na tumigil na talaga ang dating Eat Bulaga host. Para sa kanya, tila mas lumalalim lamang ang isyu sa bawat vlog na ginagawa ni Anjo. Samantalang pinipili naman ni Senate President Tito Sotto na huwag nang palakihin pa ang issue. Sa kanyang mga pahayag, hinimok niya ang publiko at mga kasamahan sa Senado na huwag nang bigyan ng pansin ang mga ganitong klaseng alitan. Huwag niyong pansinin at nagpapapansin yan. Pati ba naman showbiz at paninira papatulan natin? Itaas natin ang level ng Senate Press, sabi niya. Dahil dito, marami ang pumuri sa pagiging kalmado ni Sotto sa kabila ng kontrobersya. Sa kabilang banda, ilang netizen naman ang nagsabing tila lalong umiinit ang usapan sa pagitan ng dating magkatrabaho sa noontime show. Mga pahayag ni Cristy Fermin ay nagdulot muli ng diskusyon sa social media. Maraming tagapakinig ni Cristy Fermin ang nagpahayag ng pagsang-ayon sa kanyang punto na kung nais talagang tapusin ni Anjo ang issue, dapat na niyang iwasan ang pahayag laban kay Sotto. Sa ngayon, nananatiling tahimik si Anjo hinggil sa naging tugon ni Cristy. Gayunpaman, inaasahan ng ilan na hindi pa ito dito matatapos ang kanilang palitan ng opinyon, lalo na't aktibo pa rin siya sa paggawa ng mga vlogs at live videos kung saan madalas niyang binabanggit ang mga dating kasamahan. Si Cristy ay isang pinakakilalang entertainment columnist sa showbiz commentator sa bansa. Kilala siya sa pagiging prangka at walang takot sa pagbibigay ng opinyon sa mga isyong bumabalot sa mundo ng showbiz. Si Tito Sotto naman ay matagal ng bahagi ng industriya bago pa man pumasok sa politika, habang si Anjo Yllana ay nakilala bilang isa sa mga veteranong host at komedya ng Eat Bulaga.
So, si ANJO YLLANA rin, sinabing si Jose ang dahilan ng paghiwalay nila ng dating nobya. Yan po yung isa sa mga naunang ulat binunyag ni Anjo na may kinalaman nga si Jose, no, Manalo sa hiwalayan nila ng kanyang dating kasintahan. Sabi niya, may relasyon daw si Jose sa naturang babae matapos silang magkahiwalay, dahilan upang tuluyang lumamig ang kanilang samahan. So, pati po yung lyrics po ng Bakit Papa, 'di ba? Sabi niya, sa isa pang balita, nagpahayag si Anjo ng kanyang reaksyon matapos palitan ang pangalan niya sa kanyang Bakit Papa sa isang segment ng noontime show. Bagamat hindi, sinabi niyang hindi na-offend, inamin niyang tila sadyang ginawa ito para asarin siya. So, yun po yung kanyang mga pahayag. So, hanggang sa ngayon kasi, sa TikTok po kasi nagla-live video itong si Mr. Anjo YLLANA. Sa tingin ko po ha, sa opinion ko, ginagawa niya to kasi to gain more views. Tapos sinasabi niya pa po doon sa kanyang live na pag nagbagsak kayo ng ganito, may mga ano kasi doon, may mga tinatawag na gift, 'di ba? So kapag nagbagsak sila ng malalaking presyo ng gift, syempre pasok po yun sa income niya, 'di ba? So ibig sabihin, ginagawa niyang ano lang, ginagawa niyang entertainment yung paninira doon po sa mga EB host, no? Sabihin na natin po na may mga ganitong sikreto, pero bakit kailangan mong ibunyag? In the first place, wala naman pong nananakit sa'yo, wala naman pong parang, wala naman, di ka naman sinisira. Dahil sabi mo nga sa interview mo kay Sir Ogie Diaz na wala ka nang pakialam doon dahil hindi ka naman nasikat na ikaw ay laos na. So all in all, tama yung sinasabi ni Tito Sen na huwag pansinin kasi nga ginagawa niya lang ito para po sa pera. No? Nakalimutan niya na yung samahan, yung friendship, at kung paano siya tinratong pamilya sa loob ng Eat Bulaga. So kayo po, anong inyong saloobin patungkol dito? Mag-comment kayo sa comment section. That's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like
Hoy, tara na, sumama ka sa DAREDZ Channel, chika'y masaya. Showbiz balita, hatid ay kilig, walang fake news, lahat ay legit. DAREDZ Channel, oh so good. Showbiz chismis, feel the groove. Tunay na kwento, walang daya, bawal fake news dito sa saya. Kumapit na, makijam. Balitang bago, laging on cam. Star-studded, kilig at tawa. Sa DAREDZ Channel, walang kaba. DAREDZ Channel, oh so good. Showbiz, chismis, feel the groove. Tunay na kwento, walang daya. Bawal fake news dito sa saya. Hey! Fake news out, truth in the house. Legit ang chika, no need to browse. Kung balita ang hanap mo, dito ka na. DAREDZ Channel, sigurado saya. DAREDZ Channel, oh so good. Showbiz, chismis, feel the groove. Tunay na kwento, walang daya. Bawal fake news dito sa saya. DAREDZ Channel, oh so good. Showbiz, chismis, feel the groove. Tunay na kwento, walang daya. Bawal fake news dito sa saya. DAREDZ Channel, oh so good. Showbiz, chismis, feel the groove. Tunay na kwento, walang daya. Bawal fake news dito sa saya.